Ito guys, oh, maalon na. Eh, hindi kami nakapag-video kanina sa may subasko na dumarating. At ito lang muna guys. Bukas na ulit. Maraming salamat sa panonood. Magandang umaga. Mag-ano tayo guys, manghanap tayo ng pampain natin, mangkuha tayo ng alamang. At maaga pa guys, oh. Andun sa unahan guys, oh, mayroong nanghuli guys. Doon tayo manghuli ng alamang. At dito lang muna guys, magandang umaga sa inyong lahat. Bye bye po. Ingat po kayo palagi. Hello po. Magandang umaga. Punta na tayo guys sa panagatanan natin guys. Biyahe pa tayo ngayon. Sana hindi ngayon mag-alon. Tulad lang nito. Na malinaw lang ang dagat. Malayo pa guys ang puntahan natin. Malayo pa ang biyahean natin guys bago makarating tayo sa ano, panagatanan natin. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit. At maraming salamat sa panood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi. Hello po, magandang tanghali. Ito guys, oh, maalon na. Eh, hindi kami nakapag-video kanina sa panghuli namin ng isda kasi matumal masyado guys. Kunti lang isda natin ngayon. At ito, mag-uwi na siguro kami kasi naglalakihan ng mga alon. Ito, oh.
Dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit mag-video pagdating sa bahay. At maraming salamat sa panood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi. Hello po, magandang hapon. Ito yung isda natin ngayong araw guys. Ito lahat. Guys. Tama-tama guys. Sakto lang kami, dumating kami dito bahay. Malakas na ang ulan, oh. May subasko na nga dumarating. At ito lang muna guys. Bukas na ulit. Maraming salamat sa panood. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.